For today's video mga kalugod, tayo ngayon ay pupunta sa aking mission sa may Consuelo, Macabebe, Pampanga upang ipahayag ang mabuting balita ng ating Panginoon. Naway tunghayan po ninyo sa oras na ito ang aking paglalakbay at makilala nyo ang ibang mga prayer partner po sa ibang lugar, lalo na po sa Consuelo Prayer Group sa Macabebe, Pampanga.
Laki pala, kaya kaya.
We're going, punta po tayo ng Consuelo.
Alam, dito mo na! Eh, namatay yata.
Ay, ay, ay! Ilahin mo, ilahin. Yan, mga kapatid natin. Video kayo.
Ay! Akala ko naman picture.
O, isa pa, isa pa.
Kung makapost kayo pa mo, wag ka.
Kala nyo, no? Ay! Isa pa.
Video pala.
Nagbibay. Pero video yan, video, video. Video. Hmm? Ba yun? Yeah, showering, showering. Uy. Video ah. Yun!
O, bata, oh.
Ano kaya si Sir Olyo? Masaura rin kay kay Olyo. Ano yung kuha niya dito mga
Woo! Yan, baba na kami!
We're here na! Baba na kami!
Hello po.
The arrival.
Ano, atin nakarating kami ng ano, ng simbahan.
Wala yata ang power.
Ano, ano ba?
Buena mano lang power.
Kamay, kamay.
Epep!
Kamay, kamay.
We're here. Whoa!
Kamay, kamay, kamay.
Oh. Aray, aray, aray. Hirap.
Hindi ako na kay kaya, keyboard. Hindi naman okay.
<laughs> Hop! Yeah. Welcome to my vlog.
Hello po.
Oh, bumati ka muna, bati ka muna. Bumati ka muna.
Kaya pati mo.
Oh, tara, game! Oh, basketball na!
Uy.
Let's go!
Oh, join kayo.
Wala pa, wala pa po. Bilang po kayo. Two, three, go.
Ah! <laughs> Kahiyaan pa kayo? Oh, shout out ka. Kalugud Vlog, Kalugud Vlog.
Shout out po, Kalugud Vlog.
Ayan.
Sige po, lahat po ng mga anak ni El Shaddai, inaanyayahan pong tumayo sa presensya ng Diyos na buhay. Ayan, upang tayo ay makapanalangin at makahingi ng gabay at presensya ng ating Panginoon.
Bless po. Hello.
Amen! Hallelujah! Napakasaya po talaga magpuri sa ating Diyos na buhay! Amen! Saya-saya!
Praise the Lord! Go! God bless you all! Ayun, ngayon sa situation mo, ayan, mag-hi muna kayo kasi hindi ko naman kayo papagsasaltahin, ano lang to. Ah, parang voice over lang. Ay, pinaka ano. Sige kuya.
Yung baby doon, oh.
Ayun, meron pong, wala, kakatuwa pag nag, nag-voice record ako, merong bi- katatawa yung bata doon sa labas. Ayun, ayan lang.
Pwede din na ba yun? Dumedi na?
Parang pusa.
Nag, nagano din po siya dati yung naging kasama, nag-bar.
Sa bahaging ito ay binigyan natin ng pagkakataon ng mga Youth for El Shaddai ng Consuelo para patuloy na tayo magbahagi sa kanila ng mga salita ng Diyos at idaloy ng Diyos sa kanila ang kanyang presensya. At ramdam nila ang presensya ng Diyos na sa oras na ito'y sumasa kanila bilang gabay sa kanilang buhay, paglilingkod sa banal na ubasan ni Yahweh El Shaddai. At sa bahaging ito, umagang-umaga'y patuloy na nagpapasalamat ang bawat isa sa kagandahang loob ng Diyos. Subalit sa sandaling ito, nagyaya ang mga kabataan ito na kami po ay pupunta doon sa lugar po papuntang dagat para mag-jogging. Yan. At makabanding din ng mga kabataan ito. At maranasan sa umagang ito ang presensya ng Panginoon. Subalit, ayan, nakikita nyo, subalit sa aming paglalakbay ay yan, tumuloy po kami sa aming pupuntahan. Sa may tulay na ito, nilipat po kami para makarating po kami doon sa isang tulay na kawayan na po. Medyo madilim pa po dyan. And we hope na makarating kami sa kabilang daan na po, doon sa papunta sa may dagat. Tuloy-tuloy lamang po ang aming paglalakad dito, medyo madilim pa. At sa oras na yan, mga kabataan yan, halos wala pong tulog dahil nakitulog sila sa isang bahay dahil naabangan po nila na makasama po sila sa aming jogging. Pero sa aming pagpunta doon, ayan, dire-diretso lamang po ang aming paglalakad. Sina-, ginaguide po ako ng mga kabataang ito, ang Youth for El Shaddai ng Consuelo. Hanggang sa nakarating po kami doon sa papunta po doon sa tulay na kawayan, pero hindi po kami natuloy dyan kasi ano na eh, medyo mataas po yung tubig ng ilog. Kaya ang ginawa na lang po namin, nagdesisyon na lang po na hindi na kami tutuloy, baka mapahamak pa ang mga kabataan. At yun nga, tuloy-tuloy lang aming paglalakad patungo doon sa tulay ng kawayan. At pagdating doon, yun nga, na high tide po, kaya hindi na rin sila tumuloy. Medyo madilim pa po dito. It's all around four thirty or five o'clock na po ng umaga dito. Ano po, yan, medyo wala pa pong tubig sa part na to. Pero na-cut na po natin dito yung video kasi medyo malayo-layo na rin yung, malayo pa yung tulay dyan na dati po nadadaanan. Pero yung time na yan, nalaman po ng mga kabataan na Lubog po yung tulay at medyo madulas. Delik- Sa bahaging ito, papunta na po ako ng aking uh, misyon. Papunta po ng Bulacus, Masantol, Pampanga. Ayan, sumakay na po tayo ng bangka sa tulong po ng isa sa mga youth po ng Consuelo. Ayan, shout out Brother Renz. Maraming salamat sa paggabay mo sa akin at paghatid sa Bulacus. Maraming maraming salamat. Mula sa kanyang bangka, sumakay po tayo dyan. Ayan po, at dito po sa may pantalan, umakyat na po tayo dyan at lilipat naman po tayo sa motor papunta po ng uh, Bulacus, Masantol, Pampanga. Araw na po yan ng Huwebes na po dahil nag-overnight po tayo sa lugar po ng Consuelo. Shoutout po taga, sa mga taga Consuelo. Maraming maraming salamat po uh, kina Sister Eileen. We're here now at Bulacus. And thank you, Brother Red, sa paghatid. Ito na tayo, lakad na tayo. Papunta po doon sa may simbahan. Glory to God. Hallelujah. Yun, praise the Lord. Good morning po. At uh, oh, tanghali na. Brother! Ayan po ating mga kapatid. Gawain na po tayo. Gagaling po tayo ng Consuelo kahapon. Diyan tayo sa Consuelo nag-overnight. Ngayon, dito na po tayo sa Bulacus. Yun po yung simbahan. Yan po mga nakabangka na yan, mga kasister na brother natin. Bulacus Barangay Hall. Yung mga nakaraang pong linggo, lumubog po sa baha dito. Pero sa ngayon, sa biyaya po ng Lord, wala na pong tubig, bumaba na. Ang gandang tanghali po. Nay. Holy Rosary Parish.
Na po tayo. Hello po, yan ang mga kapatid natin dito po sa Consuelo. Ay, ano po, ah, uh, uh, ano po ito? Bulacus. Ayan. Hello, brother. Bless you. Ito po tayo sa Bulacus ngayon.
Kain na po kayo.
Sige po, sister, busog pa ako. Galing po ako ng Consuelo, doon po ako natulog. Ah, sige, mamaya na po pag ano. Glory to God. Salamat sa Diyos. Punta po tayo dito sa may waiting shed. Sa tabing ilog. Biyaya po ng Diyos, wala nang tubig dito. Dati linubog. Po muna tayo dito. Yun. Awitin ko, isasayaw ko. Aming lahi, mundo'y magunaw man, asahan kang lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Mula doon sa simbahan, dito na tayo pahuwi. Uwi na po tayo.
Layo-layo pa po ang ating lalakarin. Ganda po dito, more on palaisdaan, pero thanks God, bumaba na po yung tubig dito sa Bulacus, Masantol, Pampanga. Nung last po bagong mag-ulan, magbaha, ako rin po yung galing dito. Ganito rin yung dating, pero mga previous days, weeks, nagkansela po dahil lumubog. Halos yung lugar dito ang taas po ng tubig. Pero sa muling pagbabalik, ito, maayos na po ang kalalagayan dito. To God be the glory. Ah, mag-hi muna kayo. Ayun. <laughs> Ayan, dadaan po tayo dito sa may tulay. Medyo umaambon na. Tulay na kawayan. Yun. Diyan, dyan tayo tatawid. Pero uulan.
Maraming salamat po sa paggabay ng ating Panginoon sa aking misyon sa araw po ng Miyerkules at Huwebes. Sa bahaging ito ay matutunghayan po natin araw ng Biyernes ang banal na gawain sa misyon ko po dito po sa may Pangatlan, Mexico, Pampanga, habang umaawit ang mga youth choir ng banal na gawain dito po sa may Pangatlan Prayer Group. Tunay nga napakabuti ng Diyos, sila'y patuloy na ginagamit sa kapanahunan upang sa kanilang kaba-, pagiging kabataan ay napapadama na ng Diyos ang walang hanggang pag-ibig niya at inihahalay ang kanilang mga tinig bilang pagsamba sa ating Panginoong Diyos na si Yahweh El Shaddai.
Ang bawat isa'y binibigyan ng pagkakataon ng Diyos na makapaglingkod sa Kanya. Hindi sa ano pa mang edad o ating pong kinatatayuhan sa ating buhay. Karangalan na sa bawat pagkakataon ay makapaglingkod po tayo sa ating Panginoon. Dahil sa kabila ng mga bagay na pinagkakaloob sa atin, nararanasan natin ang Kanyang biyaya, ang masaganang biyayang nagmumula sa ating Diyos na buhay na si Yahweh El Shaddai. Salamat po lagi sa paggabay niya sa araw-araw nating mga misyon, kagaya ng mga kabataang ito na ginagamit sa kapanahunan at bagay na pinadadama ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Yahweh El Shaddai, maraming maraming salamat po sa araw-araw ninyong paggabay sa amin. Sa kabila ng kami nagkakasala, sa kabila ng aming mga pagkukulang, isang pribilehiyo na makapaglingkod sa iyo. Patuloy po namin pinararangalan ang iyong dakilang pangalan at pinasasalamatan sa iyong kagandahang loob sa aming buhay at maging sa aming mga pamilya. Binabalik ko po sa iyo ang walang hanggang pasasalamat sa patuloy mong paggabay, lalo't sa araw-araw ng aking mga misyon, sa araw-araw ng mga plano mo sa aking buhay. Maraming maraming salamat po, Panginoon, na masunod nawa namin lagi ang kalooban mo at makapaglingkod kami na, na may kalayahan at maramdaman lagi ang iyong banal na presensya at pagkilos mo sa aming mga buhay. Binabalik ko po sa iyo, Yahweh, ang lahat ng pasasalamat, pagsamba sa ngalan ng iyong anak na si Jesus at sa tulong at panalangin ni Inang Maria at ng mga banal. Ikaw na nawa lagi ang siyang patuloy na gumabay sa amin. Maraming salamat po.